Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Para po sa ating mga senior citizens, ginagawa na po ng paraan ng NCSC upang mas mabilis na matanggap ng ating mga lolo at lola ang kanilang pensyon. Paano nga ba ito? Ating alamin. Ang balitang ito ay nakalap sa Facebook page ni Sir Mike Defensor.
Of course. So ngayon, ang gagawin na natin, including sa NCSC, talagang upgrade na.
NCSC, oh.
Para Diretso na talaga.
dapat. Oo, dapat.
Tapos makita na talaga yung kung saan pupunta yung pera, no?
In fact, kung may card ka, pwede mong isali yan sa cellphone.
Oh, tama.
Kasi may QR code na.
Oo.
Kung magko-QR code ka, di ba?
Oo.
Sa QR code mo, kung i-scan yan,
Oo.
hindi na kailangan magdala ng booklet at ID at ano pa, reseta.
Oo.
Pwedeng sa isang cellphone na lang.
Oo.
So, ito ay pinag-aralan maigi and I hope that Sec Rex and I can also help on this kasi wala akong pondo eh.
Of course, of course, oo. Oo. Tsaka appeal din siguro natin sa mga mayors, governors, and everyone else. Kasi mas mapapadali lahat ang trabaho. I understand. Naintindihan ko rin naman yung mga nasa baba, sabihin nila, eh, yung mga tao doon, siyempre pag indigent, walang ang cellphone, walang ganito. But we can think of ways, no?
Yes.
Na pwede ito ma-download.
Yeah.
For example, sa barangay, pwedeng nakalista na doon sa kanya, download sa barangay, diretso sa. But there are certain ways na gamitin natin ang teknolohiya para mapabilis yung tanggap ng benepisyo ng ating mga senior citizen.
At least kung may payout, iilan na lang. Sabihin natin, of the 100%, kung may technical help ka, technological help ka of 80%, di 20 na lang ang tatrabahuin mo.
Of course, oo. Tama.
So,
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!